Jesus ay muling nabuhay. Alleluia, Alleluia. Ngayon ay nasa linggo ng muling pagkabuhay na tayo, mga kaibigan, at nasa ika-20 araw na tayo sa buwan ng Abril, 2025. Ang lahat ay may saysay. Mga kaibigan, narito naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Sa linggo ng muling pagkabuhay, ang ating ebanghelyo ay babahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo 20, versikulo 1 hanggang 9. Dito isinalaysay yung pagtawid ni Jesus mula sa kamatayan patungo sa buhay na walang hanggan. Siya mismo ang buhay. Siya mismo ang nagpapatunay na babalik siya sa pamamagitan ng muling pagkabuhay. At ang muling pagkabuhay ni Jesus ay nagbigay sa atin ng malaking pag-asa na tayo rin sa bandang huli ay mabuhay. Ito ang dahilan kung bakit tayo patuloy na gumagawa ng kabutihan, patuloy na naniniwala sa Kanya dahil sa muling pagkabuhay. Sana mga kapatid, ang muling pagkabuhay ay mabigyan natin ng saysay sa ating pagkatao. Hindi lang ito manatili sa pagsasalarawan sa kung paano si Jesus muling nabuhay. Hindi lang sana ito manatili sa ating isipan, sa ating puso, sa ating paniniwala, kundi mabigyan din natin ng saysay at maisabuhay ang muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Lahat tayo ay hinahamon na maging saksi at magpapatunay ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Tayo ay mga alagad, mga anak ng Diyos. Tayo ay sambahayan, tayo ay komunidad, tayo ay simbahan ng muling pagkabuhay. Si Jesus ang nagbigay sa atin ng saysay. Si Jesus ang nagbigay sa atin ng pag-asa. Siya ang pagkabuhay. Mga kaibigan, patnilayan natin ito ng mabuti at magsikap tayo na maging tapat at tunay na saksi ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Sa muli, purihin natin si Jesus na muling nabuhay. Sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, ang iyong muling pagkabuhay ay nagbigay sa amin ng pag-asa. Naway panghawakan namin ito at maging tapat palagi sa pagsunod sa iyong kalooban. Amen.